So, what's up mga kabutsok? Araw ng Miyerkules, petsa 5. Sahuran natin mga kabutsok. Papakita ko sa inyo yung payslip ko kung magkano yung sinasahod ko sa isang kinsinas. Ay siya nga pala mga kabutsok, bago ang lahat, bago ko ipaliwanag sa inyo yung sahod ko sa isang kinsinas, pa-subscribe muna sa aking video, sa aking channel, Kuya Jesser Vlog. Yan, tapos like, pindot notification bell. Tapos yung all mga kabutsok para ma-share din sa ibang, malalaman din sa ibang mga kasama natin. Ayan, subscribe, like, share. Yan lang mga kabutsok, yan lang hingi ko sa inyo bago tayo mag-umpisa itong anong ito. Papakita ko sa inyo yung ano, yung sahod ko sa isang kinsinas. <clears throat> Ito mga kabutsok, sa isang kinsinas ay pumasok ako ng 12 days. Ang rate ko mga kabutsok is 600. 10 piso na lang para minimum. Pero okay na rin yan. Tapos yung sa 600 ang araw ko mga kabutsok, sa 11, sa 12 days, sumasahod ako ng 6,600. Ang OT ko naman mga kabutsok, kasi yung OT ko mababa lang, 40 lang ang OT ko. 40. Kasi nati-hati lang ni boss yun. Kasi hindi talaga kami kumpanya. Trucking lang kami ng isang kumpanya. Subcon kumbaga. Kaya 40 ang binigay sa amin ng boss, ang OT namin. Kasi siyempre, papasok ka sa isang kumpanya, magta-trucking ka, marami kang kausap doon, hindi lang isang tao. Siyempre, may mga padulas yun. Doon niya kinuha sa overtime. Kaya, naintindihan niya namin. Naintindihan niya namin yung OT na ibigay sa amin. Kasi may mga under table yan si boss doon sa kumpanya. Doon niya kinukuha. Pero okay lang din yung overtime ngayon. Sa loob ng 12 araw, naka-OT ako ng 167 hours. O yung 167 hours sa tag 40 sa isang kinsinas, kumikita siya ng 6,680. O mas malaki pa yun sa rate ko. Kasi ang rate ko 6,600 lang. Ang overtime ko sa isang kinsinas, 6,680. Lumamang pa ng 80 pesos. Ngayon mga kabutsok, pag totalin niyan, 6,600 tapos 6,680, ang total niyan, 13,980.
20 pesos na lang para mag 14,000. Oh. Di ba may kalakihan din? Hindi siya malaki, may kalakihan lang. Pero okay na rin yan. Okay na rin yung sweldo ngayon sa isang kinsinas. Hindi ka naman pagod masyado eh. Pitik-pitik lang ang biyahe. Ngayon mga kabutso, kasi katapusan ng buwan ngayon. Eh, oh, katapusan na, o lagyan natin katapusan kaysa 5 na ngayon. Kaltasan ngayon ng benefits, ng benepisyo nga binigay sa amin ni boss para sa amin. Nagkaltas si boss ng SSS sa contribution namin. 1,125 yung contribution, SS contribution. Tapos yung loan, sa rally loan ko mga kabutsok, nagloan ko ng 40,000. Ang monthly ko is 1,754 yung monthly ko. Bawas yun doon sa sahod ko. Tapos yung PhilHealth, ang PhilHealth, eh, 500 ngayon kasi tumaas ang PhilHealth. 500, 50-50. Nakaltasan ko ng opisina namin ng 250. Kasi 50-50, hati kami ni boss yun eh. 250 ang nakaltas. Bawas pa rin yan doon sa sweldo natin. Yung Pag-ibig naman, 400, 50-50 uli, nakaltasan ako ng 200 pesos. Bawas din yun sa sweldo natin. May bali ko mga kabutsok sa opisina ng 1,000. 1,000. Bawas pa rin yan doon. Tapos, siyempre, kakain tayo. Ang allowance ko sa isang kinsinas, mga kabutsok, may biyahe o wala, siyempre kakain ka, is 3,500. Yan, tipid. Nagsayang-sayang pa ko niyan. Tipid pa yan, mga kabutsok. 3,500 yung allowance ko sarili ko. Tapos, ang kasamahan namin ay namatayan kasi pag namatayan ang kasamahan kasi namin, tulong-tulong kami yan eh. Abuloy-abuloy. Nag-abuloy ko ng 200 yun sa kasama namin. Tapos, may another deduction ba? May utang ko sa opisina nga 2,000, kinaltas pa doon sa sweldo natin. Yun. Ang total mga kabutsok, ito, tinutal ko, SSS, 1,100, ang total lahat-lahat, SSS, loan, SSS contribution, loan sa rally, tapos PhilHealth, Pag-ibig, bali nga 1,000, allowance nga 3,500, tapos yung abulo 200, utang ko sa opisina nga 2,000. Nagtotal siya ng 10,000 pesos. Yung 10,029 pesos, mga kabutchok, ibawas yan doon, i-minus mo sa 13,980 sa doon sa sweldo mo. Ang natitira, mga kabutchok, 4,400 na lang ang natitira sa sahod ko. Okay sana kasi kulang lang naman 20 pesos eh, mag 14,000 ang sahod natin. Sa sobrang dami ang kaltas, yun lang natitira. Mga kabutchok, tatanungin ko kayo dyan. Aabot ba yan ng 4,400 sa isang kinsinas? Hindi, no? Kaya yung misis ko, utang lang ng utang, kaliwat kanan. Nabubuhay lang kami yung kabutchok sa utang. Nabubuhay. Bayad, utang. Yun ang bayad, utang. Yun lang ang buhay talaga. Yun lang, fight lang, fight lang tayo sa buhay. Ganon lang talaga ang ano natin. Sistema ngayon. Kasi hanggang doon lang tayo eh. Okay sana yung sweldo natin. Kung walang bawas yun, walang mga kaltas, ba, malaki na yan. Okay na yung sweldo ngayon. Pero kulang pa rin, mga kabutchok. Kasi ang college ko, tatlo. Mag-graduating na ito, mag-graduating na ko ngayong July 18. <coughs> Yung mag-graduate ko isa teacher. Tapos susunod, sunod nga next year, yung engineer ko naman. Yan, sunod-sunod na yan siya. Tapos yung babae ko, tatlo college ko. Tapos may elementary pa isa. Yan lang, mga kabutchok. Kung nagustuhan nyo aking video, subscribe, like, share nyo, mga kabutchok, i-share nyo, i-share. Eh, siguro ito, i-share nyo talaga para malalaman din ng iba nating mga kasama. Kaya man lang ako talaga sumali sa YouTube, sa pagka-vlog. Kaya man ako nagba-vlog kasi malay mo, bigyan tayo ng pagkakataong magkapera tayo dito. Sa totoo lang, mga kabutchok, hindi pa ko monetize sa aking vlog. Pero yung subscriber ko, okay na. Pasado na ko. 1,300 plus na yung subscriber ko. Kulang na lang to ng watch hour na 4,000. Pero konti lang siguro ang kulang nito para mag 4,000 na. Para na ako ma-monetize. Ayan, mga kabutchok, kung nagustuhan niyo akong video, subscribe, like, and share. Ayan, bye-bye uli. Magandang hapon. Thank you.